Mga ano yan yan.
Hindi naman ito. Mga sobra-sobra.
Siguro mga nakasil yan.
Wala nga ano yung takip eh. Ito yung ba oh, ginagaya namin doon sa probinsya. Tsokolate. Ginagaya ni Lola. Nahahalo yung ano, tabliya.
Ayun, mga, mga, mga reject pala yan.
Mga,
Doon sa kabila mayroon din, oh.
mga ano to, wala mga takip.
Mga maninipis.
Yan, isa, ito makapal to, oh. Isang sip yan, kala mo.
Pero mahal yan kahit ganyan yan. Mahal yan.
Ay, wala hawakan.
Mga reject nga yan.
Wala mga hawakan.
Ito pati ito dito. five five. Makapal. Ang dami, oh. Nakalagay pa makapal. five five.
Oh, wala mga hawakan, oh.
Ah, mga reject nga. Mga dami. Uy! Kasira ka dyan. Makapal. Mga made in China. Wala nga takip eh. Paano pa magamit yan? Walang takip.
Ayan nga.
Ito wala na ring hawakan, no.
Oo, ulam sa gitna ng lamesa. Dami mong binibiling bowl, ayaw mong ipagamit eh.
Ito kaserola. Ha?
Dami kong binibiling bowl para sa ulam sa harap sa lamesa, mesa.
Saan?
Mga binibili mo kong bowl dyan na.
Ah, saan doon? Wala naman.
Eh, pinagtatago mo ng pinagtatago.
Andun lang yung sa lagayan.
Ayaw mong gamitin.
Ang kaso mo, kung saan saan lang nakalagay.
Ayaw mo nga ipagamit eh.
Kasi nga dapat naka kitchen cabinet yun.
Oh, bakit iba ilaw dito?
May ilaw, kaldero, ilawan. Hindi, dati pa yan. May mga plato dyan. Kitang-kita ang kaldero. Tigil.
Pero mo, four hundred ten, liit. Samantala yung four hundred ten ko, ito yun, oh.
Hindi na tayo, wag na sa kaldero. Dahil ang kaldero dyan. Kawali. Ito puro kawali din, no? Grabe naman, puro kawali hanggang sa dulo. Walang ganong customer, oh.
Tingnan ko lang yung price kasi kinukumpara ko kay Book.
Hindi, ito kay, siya kay Bugs kasi, dito gawa yun. Gawa yun dito sa Pilipinas. Ito naman di, ano, gawa to ng China.
Hindi ah, home, home good yan. Pag home good.
Hindi.
Pag home good, Pilipinas yan.
China lahat yan. Produkto ng China yan.
Pag home good, Pilipinas yan.
Maniwala ka, China lahat yan. Yung kay Bugs, hindi ganyang tatak, iba yun.
Ganito yung binili ko sa iMart. Ayan oh.
Walang price.
Sa likod. Alis dyan, B. Huwag kang tumapat sa video.
Eh.
Tingnan mo.
Kasi bawal pa.
Wala.
Bakit?
Wala.
Walang price.
Bawal ang bata sa video. Huwag mo pagsaway. Lahin kita yung hinaharang-harang mo pang kamay mo. Ay, makinig.
Ah.
Yung naisay ko, huwag kang ano dyan sa, huwag mong guluhin eh.
Bakit bawal bata?
Alis yan, alis doon na, doon na.
Hmm.
Dapat may mga price yan bago kunin.
Thank you for not sitting.
Thank you for watching. <laughs>
Dapat niya, benta na na, twenty twenty, sampu sampu, mga reject na eh.
Oo, kasi mga mga sila, mga sila ano.
Dapat dispose na nila yan eh. Sampu, twenty, sampu, twenty.
Aakyat pa daw yan ang mga.
Sino pang bibili niya reject na?
Ito sabi ng gitna, tingnan natin.
Ang tayong upuan. Puro upuan, no?
Mahal mo, four forty.
four twenty. Parang mahal dito, no?
Mahal.
Mas, oh, two fifty. Ito lang two fifty.
Bilang iupo.
Wala ako nakitang cooler eh.
Cooler?
Hmm.
Hindi dito yun. Ayun, no? Ay.
Water jug naman yan. Dahil mo ng baso, isa ka lang. Gusto ko baso doon. Baso baso ano, ano nga boy?
Bye-bye. May tugtog na, ma-copyright ako.
Where is this?